Pansamantalang ipinatitigil ng isang mambabatas ang pagtanggal sa mahigit isang milyong mahihirap na pamilya bilang benepisyaryo ng four Ps program. Tiniyak naman ng D S W D na naaayon sa proseso ang pagdelist at pagpili ng four Ps beneficiaries. May ulat si Ryan Lesigues.
Nanawagan ng House Committee on Poverty Alleviation sa D S W D na suspendihin ang delisting o pagtanggal sa nasa one point three million na mahihirap na pamilya mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Sabi ni One Pacman Representative Mikee Romero, dapat ma-assess ng maayos ang matatanggal na pamilya mula sa programa, maging ang ipapalit ng mga pamilya. Giit ng mambabatas, kailangan tiyakin ng D S W D na talagang nakaahon na sa hirap ang mga benepisyaryo bago sila alisin sa programa. Hindi rin naman aniya makakaapekto ang suspensyon sa delisting dahil may sapat na pondo ang ahensya para sa programa. Sa isinagawang budget hearing ng D S W D sa Kongreso, naungkat din ng ilang mambabatas ang umano'y biglaan na pagtanggal sa ilang benepisyaryo ng four Ps. Pero agad na dumepensa dito si D S W D Secretary Rex Gatchalian.
Ano po yung naging proseso sa pagtatanggal sa kanila? Kasi may mga report na biglaan, walang paghahanda para sa mga benepisyaryo sa sinasabing pag-graduate at nagkagulatan.
It wasn't haphazardly done by anybody. Sumunod po sa proseso yon.
Sa ngayon, nagpapatupad na ang D S W D ng moratorium sa delisting ng four Ps beneficiaries hanggat di natatapos ang assessment sa aabot sa one point four million na mahihirap na pamilya. Sabi pa ni Gatchalian, may mga pamilyang mas naghirap o bumalik sa kahirapan matapos ang pagtama ng COVID nineteen.
Iba na ang litrato ng kahirapan, kaya dapat rebisitahin natin sila. So namana po natin yon, yung proseso na yon, and come May of this year, unfortunately, a big chunk pa rin nila, uh, close to fifty-five percent of those pa rin, tama, are coming out na non-poor pa rin. So despite the fact na binisita na natin sila ulit, ginamit na natin yung proxy means test ulit, hindi pa rin ho natin nakaka-capture. On the ground, the regional directors are saying, mahirap pa rin ho tong taong to.
Sa buwan ng Setyembre, inaasahang matatapos ang assessment ng D S W D. Ryan Lesigues para sa Bayan.